Nakipagkita ng lihim ang aking kapatid na babae sa aking kasintahan sa gabi ng aming engagement, ngunit pinanigan siya ng aking pamilya. Limang taon pagkatapos, nalulunod siya sa utang at nagmamakaawa sa akin ng U S dollars pitumpu't lima libo. Kamakailan, nakatanggap ako ng tawag mula sa aking ina, na hindi ko nakausap sa halos limang taon, humihingi ng tulong dahil ang aking kapatid na babae at ang kanyang asawa ay nakaranas ng isang trahedya. Para sa konteksto, ang lalaking ngayon ay asawa ng aking kapatid na babae ay dapat na maging asawa ko. Isang beses, ang aking kapatid na babae na si Melissa, dalawampu't pito F, ay nakipagkita sa aking kasintahan na si Lucas, dalawampu't siyam M, sa araw ng aming engagement. Si Lucas at ako ay magkasama mula pa noong kolehiyo, at siya ay nagpropose sa akin pagkatapos ng halos limang taong relasyon. Naghanda siya ng isang party para sa aming engagement, at naalala ko pa ang pakiramdam na parang nasa ibabaw ng mundo hanggang bandang alas diyes ng gabi, nang magpasya akong lumabas sa bakuran para makakuha ng mas magandang signal at nakita ko sila. Sila ay naglalambingan ng sobrang init na sa unang ilang segundo ay hindi nila napansin na nandyan ako na nakangangang nakatingin. Hindi ako makapaniwala na ginagawa niya ito sa akin pagkatapos ng halos limang taon na magkasama at sa gabi pa ng aming engagement. Nang sa wakas ay napansin nila ako, agad silang naghiwalay, ngunit huli na. Tumakbo ako papunta sa aking sasakyan at nagmaneho ng mabilis hanggat maaari papunta sa pinakamalapit na hotel. Ako ay hirap huminga dahil sa labis na pagkabigla sa aking nasaksihan, sinusubukan ko pa rin itong intindihin at pinipilit kong paniwalaan na hindi ito totoo. Ngunit pagkatapos ay nakatanggap ako ng text mula kay Melissa na nagsasabing siya ay nagsisisi, ngunit siya ay in love kay Lucas at matagal na raw itong nangyayari. Ako ay nag-breakdown na parang hindi pa kailanman nangyari sa buhay ko. Pagkatapos ni Melissa, nag-text si Lucas sa akin na halos pareho ang sinasabi at ipinaliwanag na nag-propose lang siya sa akin dahil iniisip niyang kung makapag-commit siya sa akin, mapipilit niya ang kanyang sarili na kalimutan si Melissa, na syempre ay hindi nangyari. Sinabi niya na hindi ito tungkol sa akin, kundi tungkol sa kanila, at alam nilang sila ang meant to be. Ako daw ay isang placeholder lamang at isang paraan para makilala niya si Melissa. Nanatili ako sa hotel ng ilang araw at sinubukang magpakatatag dahil pakiramdam ko ay baliw pa rin ako, pinipilit ang sarili na maniwalang ito ay isang malupit na biro lamang. Pagkatapos ng halos apat na araw, sa wakas ay bumalik ako sa bahay dahil kailangan kong kunin ang aking mga gamit at bumalik sa trabaho kung hindi ko nais na masisante. Pagdating ko sa bahay, napansin kong nakatira na si Lucas, kasama ang aking pamilya habang hinihintay ang aking pagbabalik. Ang lahat ay nagpakita ng pagmamahal at sinubukang kausapin ako mula nang mawala ako, ngunit hindi ako tumugon sa alinman sa mga mensahe. Kaya tulad ng inaasahan, nagkaroon ng kaguluhan nang sa wakas ay bumalik ako.
Lahat sila ay yumakap sa akin at sinabi kung gaano sila kasaya na makita ako, pati na rin si Melissa na naglakas loob pang yakapin ako ng may luha sa kanyang mga mata. Sobrang litong-lito ako upang makareact at tumayo lamang doon na parang estatwa habang ang lahat ay nag-uusap sa paligid ko. Sa wakas, nang tumahimik na ang lahat, sinabi ko na bumalik lang ako para kunin ang aking mga gamit at lilipat na talaga. Si Lucas, natahimik lamang hanggang sa puntong iyon, ay nagsabing hindi ko kailangang umalis dahil naka-empake na ang kanyang mga gamit at lilipat na siya kay Melissa. Ang aking pamilya, kabilang ang aking mga magulang at ang aking tiyahin, ang nakababatang kapatid na babae ng aking ama na nakatira sa amin mula nang mamatay ang kanyang asawa, ay ngumiti ng malapad, kahit si Melissa ay mukhang malungkot ngunit nakangiti pa rin. Hindi ko na kaya at tinanong ko bakit sila nakangiti, dahil sa aking pananaw, si Melissa ay sinira ang aking engagement at inagaw ang aking kasintahan na halos limang taon na sa akin. Ang aking ina ang nagsalita at nagsabi na hindi nila mababago ang nakaraan, ngunit maaari nilang tanggapin ang hinaharap at alam nilang ang hinaharap ay kasama sina Melissa at Lucas. Sinabi niya na, kahit na masama ang kanilang pakiramdam sa kung paano nabuo ang relasyon, gusto nilang maunawaan at tanggapin ko ito. Sinabi ni Melissa na nagsisisi siya sa pagkuha sa aking kasintahan, ngunit hindi niya mapigilang umibig sa kanya at nais sana niyang sinabi niya ito sa akin ng mas maaga. Pagkatapos, naghalikan sila sa harap ko at ang aking ina ay naglakas loob pang punasan ang luha sa kanyang mata. Nawalan ako ng kontrol at sinabi sa kanila na ang ginagawa nila ay nakakainis. Sa aking pagkabigla, nagalit ang aking pamilya sa aking pag-ugali at sinabing ako ay nagiging masyadong makasarili sa halip na maging masaya para sa aking kapatid. Ako ay nagulat sa kanilang saloobin at sinabi sa kanila na lahat sila ay dapat umalis ng aking bahay. Ang aking ama ay nakialam at sinabi na huwag akong mag-akto na parang bata, na ang mga bagay na ito ay nangyayari at dapat kong tanggapin ito. Gusto nilang ipagdiwang na ang aking kapatid na babae ay natagpuan na ang kanyang soulmate sa halip na magselos. Sila ay kumikilos na parang baliw at hindi ko na kaya, kaya't kinuha ko ang ilang mga bagay at umalis muli nang hindi nakikipag-usap sa kanila. Mula sa araw na yon, sinubukan ng aking pamilya na makipag-ugnayan sa akin ng ilang beses, ngunit hindi ko sila sinagot. Ilang linggo pagkatapos, kahit na nakatanggap ako ng imbitasyon para sa kasal nina Melissa at Lucas, na syempre ay tinanggihan ko. Ang lahat ng mga karaniwang kaibigan na mayroon kami ni Lucas ay tinanggihan din ang imbitasyon bilang pakikiisa sa akin, at kahit ilang kamag-anak na alam ang katotohanan ay tumangging makipag-ugnayan sa aking pamilya pagkatapos malaman kung paano nila ako tinrato. Limang taon na ang lumipas at halos putol na ang aming ugnayan. Paminsan-minsan, sinusubukan nilang bumalik sa aking buhay sa pamamagitan ng pagbati sa aking kaarawan o bagong taon, ngunit palagi ko silang ini-ignore. Hindi ko sila na-block, tinanggal ko lamang sila sa aking mga listahan ng kaibigan at tagasunod, ngunit dahil mayroon akong pampublikong account, maaari nilang makita kung ano ang aking ginagawa, at iyon ang gusto ko, gusto kong makita nila at malaman na ako ay namumuhay ng marangyang buhay at mamatay sa inggit.
Apat na araw ang nakalipas, tinawagan ako ng aking ina mula sa isang numerong hindi ko nakilala. Nang sinagot ko at napagtanto kong siya iyon, sinubukan kong ibaba ang telepono, ngunit nakiusap siyang bigyan ko siya ng pagkakataon na makipag-usap dahil kailangan nila ng tulong. Pumayag akong makipag-usap sa kanya ng ilang minuto dahil sa sobrang pagkabalisa niya. Sinabi niya na sina Melissa at Lucas ay nagsimula ng negosyo ilang taon na ang nakalipas, ngunit ito ay nabigo at ang mga namumuhunan ay umaalis na. Naghiram sila ng mas maraming pera, ngunit hindi rin yon nakatulong, at ngayon sila ay lubog sa utang at ang mga usurero ay pinagtutulungan sila. Alam ng aking ina na mayroon akong marangyang pamumuhay at kaya kong tumulong, kaya't lumapit siya sa akin bilang huling resort, nagmamakaawa ng U S dollars pitumpu't lima libo upang mabayaran ang kanilang mga utang. Tinanong ko kung bakit hindi ako tinatawagan ni Melissa kung kailangan nila ng tulong at sinabi niya na hindi alam nina Melissa at Lucas na humihingi siya ng tulong sa akin dahil pinagbawalan siyang lumapit sa akin. Sa kabila ng ginawa ng aking pamilya at ng pamilya ni Lucas upang matulungan sila, hindi ito sapat. Kaya kong tumulong, ngunit ayaw ko. Tama si Melissa na hindi ako kontakin para humingi ng tulong, nawalan sila ng karapatan sa araw na niloko nila ako. Sinabi ko sa aking ina na hindi ko kayang tumulong at kahit kaya ko, hindi ko gagawin. Napakainis ng aking ina at inakusahan ako ng pagiging malupit, sinasabi na isipin ko ang pamilya. Sinabi ko na hindi iniisip ni Melissa at Lucas ang tungkol sa akin noong nagkaroon sila ng affair, at hindi rin iniisip ng aking pamilya ang tungkol sa akin habang sinusuportahan nila sila. Kaya't ngayon, wala nang dahilan para isipin ko sila. Nagsumikap ako upang makarating sa kung nasaan ako ngayon at hindi ko ibababa ang U S dollars pitumpu't lima libo sa dalawang taong hindi karapat-dapat dito. Nagsimulang umiyak ang aking ina at sinabi na hindi niya inaasahan na lalaki ako ng ganito kasarili, inaakusahan na ang aking kapatid na babae at ang kanyang asawa ay mapupunta sa malaking problema kung hindi ko sila tutulungan. Sinabi ko na hindi ko kaya ang tulungan at ibinaba ko ang telepono. Mula noon, nagpadala ng maraming mensahe ang aking ina bawat oras, nakiusap na pag-isipan ko muli at isipin ang aking kapatid, sinasabi na hindi ito ang oras para sa isang maliit na paghihiganti at ang problema ni Melissa ay napakaseryoso, at kung hindi ko siya tutulungan ngayon, pagsisisihan ko ito sa hinaharap. Baliw siya at hindi ko alam kung ano ang sasabihin dahil ayaw kong maramdaman na ako ang masama sa hindi pagtulong sa aking kapatid na babae pagkatapos niyang agawin ang aking kasintahan limang taon na ang nakalipas. Update isa, sa wakas ay nablock ko na ang aking pamilya. Hindi ko ginawa ito dati dahil gusto kong makita nila kung ano ang ginagawa ko at magselo sila sa akin, at dahil naisip kong ang pagputol sa kanila ng tuluyan ay maaaring isang bagay na pagsisisihan ko kung may mangyaring masama sa kanila.
Ngunit ngayon wala na akong pakialam. Dapat ko na silang na-block limang taon na ang nakaraan. Iyon ang tunay na maliit na paghihiganti sa aking parte. Ang pagtanggi na tulungan ang aking kapatid na babae ngayon ay hindi maliit na paghihiganti, ito ay lohikal. Nag-aksaya na sila ng maraming pera at kahit bigyan ko sila ng pera ngayon, hindi nila ito mababayaran. U S dollars pitumpu't lima libo ay isang malaking halaga, kaya kahit na ako ay mayaman, hindi ibig sabihin na kaya kong ibigay ang ganong pera nang hindi inaasahan na mababayaran ito. Kahit pa ito ay isang malapit na kaibigan, aasahan ko pa rin na mababayaran ang pera, at dito hindi naman malalapit o mahal ang mga taong ito, at hindi ko rin maasahan na mabayaran nila ako. Walang dahilan para tumulong. Sinabi ko sa ilang mga kaibigan at sumang-ayon sila na tama ang ginawa ko sa pagtanggi na ibigay ang pera, hindi sa pakiramdam ng paghihiganti, ngunit dahil ito ay ganap na hindi praktikal at hangal na asahan na tutulungan ko ang mga taong nagloko sa akin. Ngunit ngayon ay nablock na ang aking ina at hindi na niya ako mamanipulate ng emosyonal. Update dalawa, may isang malaking nangyari ngayon. Nasa trabaho ako nang makatanggap ako ng tawag mula sa aking kapitbahay na nagsasabing may isang mag-asawa sa labas ng aking bahay na sumisigaw para ako'y lumabas at kausapin sila. Sinabi ng aking kapitbahay na sila'y mukhang baliw at sumisigaw na ng isang oras nang hindi umaalis. Humingi ako ng paglalarawan at nalaman kong sina Melissa at Lucas yon. Sinabi ng aking kapitbahay na kailangan kong bumalik sa bahay dahil hindi maganda ang tingin niya sa kanila. Nagpasalamat ako at nagmadali pa uwi. Pagdating ko, nakita ko silang sinusubukang pumasok sa aking bahay na ginagamit ang susi. Tinanong ko kung ano ang ginagawa nila at tinawag ko ang pulisya, ngunit mabilis na sinunggaban ni Lucas ang aking telepono. Sinabi ni Melissa na gusto lang nilang mag-usap. Sinabi ko na magmadali sila at hindi ko sila papapasukin, kaya sa labas kami mag-uusap. Sinimulan ni Melissa na sabihin na ikinuwento ng aming ina ang tawag at mga mensahe at kung paano ko sila na-block. Sinabi niyang hindi makatarungan iyon at dapat na nakapag-move on na ako sa loob ng limang taon. Naramdaman niyang ininsulto siya dahil tumanggi akong tumulong at ngayon maaari nilang kailanganin ng mas maraming pera sa hinaharap. Sinabi ko na huwag silang umasa sa akin at kinamumuhian ko sila. Sinabi ni Lucas na hindi sila aalis hanggat hindi ko pipirmahan ang isang dokumento na nagpopromisa na bibigyan ko sila ng pera sa hinaharap. Sinabi ko na baliw sila at dapat umalis na sila. Tinulak ako ni Melissa at halos sinampal ko siya, ngunit nagkontrol ako at tumakbo papunta sa sasakyan, tumawag ng pulisya, dumating sila sa loob ng dalawampu minuto. Inaresto sila. Alam kong hindi seryoso ang mga paratang, ngunit kahit papaano sila ay kinuha. Hindi ko narinig mula sa aking pamilya mula noon, nakakaiba, ngunit naghihintay ako ng kanilang susunod na hakbang.
Update tatlo, isang linggo pagkatapos, akala ko, hindi na ako guguluhin ng aking pamilya pagkatapos tumawag sa pulisya, ngunit nagkamali ako. Ang aking mga magulang ay nagpakita sa aking bahay kahapon, humihiling na makipag-usap. Pinapasok ko sila. Nagsimulang umiyak ang aking ina at sinabi kung gaano siya nagsisisi na pinanigan si Melissa. Sinabi ng aking ama na pagkatapos malaman ang tungkol sa pag-aresto, hindi na nila kayang tingnan sina Melissa at Lucas ng pareho at nagpasya na putulin sila. Humingi sila ng tawad sa pagpanig kay Melissa noong ako ang biktima. Pinahalagahan ko ang kanilang pagsisikap, ngunit sinabi kong huli na para ayusin ang relasyon. Nasanay na akong mamuhay sa sarili kong paraan at ayaw kong bumalik sa pag-prioritize ng pamilya bago ang aking sarili. Sinabi ko na iginagalang ko ang kanilang pagsisikap, ngunit pagod na ako. Sila ay nadismaya, ngunit umalis. Hiniling nilang i-unblock ko sila at ginawa ko. Kakaiba, ngunit iyon na iyon.